Ba't ganon? Ang malas ko naman, wala na.
Manguha kami, guys. Manguha kami ng dalandan na walang bunga.
Ano, ang ganda oh.
Na
May mga natitira pa pala.
baka makuha na lang kami ng ano, dahon.
May ilan pa.
Ilan pa.
Oo. Pwede pa yung ilan.
Uy, ubos na ba?
Meron kaso mo.
Ba yan, malas ko naman.
Meron, maliliit lang.
Get ako.
Uy, maliliit.
Oo.
Kuha kaming dalandan.
Ayan, manguha po kami ng dalandan.
Sa akin nga, meron dito yun. Maliliit nga lang.
May unggoy po, may unggoy. <laughs> Ang pangalan, Rima.
Nasa taas.
Uy.
Ang pangalan?
Rima. Rima the Monkey.
Ah!
Huli, pero di kulong. Rima!
Ayan o!
Ala! Ala ba?
Ma'am, girl, paabot nga.
Te, ito te, oh.
Hindi ko makuha.
Asan ba?
Ayan, may isa.
Ito lang.
Te, dito banda, oh.
Dalandan.
<laughs> Hindi ko, kaya pala sabi ko, saan na ba yun?
Oh. Saan ba? Rima the Monkey.
Saan na, ayun, oh.
Oh, hold mo. Ako naman.
Mga nasa taas na nga eh.
Nasa taas, pero malaki.
Ah!
Malaki nasa taas ah. Pero di nilaga.
Parang ang dami ko nakita kanina.
Makuha na ni Christian.
Ito pa.
Nakuha rin.
Ayun oh. Yun oh, yan. Kunin mo na.
Okay na, okay na ba to?
Ang daming ano. Ayun pa oh, Rima oh.
Saan?
Yun, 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 yun oh.
Hindi ko makita.
Ayun, sa dulo.
Ayun o.
Yan. Rima the Monkey! <laughs> O, baba mo ako.
Ah!
Oh. Ano ba yan? Ang daming
Ang daming langgam pala.
Kaya nga eh, na ano sa mukha ako eh.
ano.
Oo dyan, daming langgam.
Wala siyang langgam.
Yung lumilipad-lipad.
Ayan o, nasa taas, ang laki o.
Ayun oh, ayun oh.
Aray ko, saglit.
<laughs> Ay, tsura.
Baka mahulog ako eh.
<laughs> Ay, ilagis yan.
Ma, eto, ang baba lang oh. <laughs>
Saan?
Eto.
Meron pa?
Oo, tatlo pa.
Liliit. Ay, makuha ko na to, Rima.
Liliit lang. Aray ko.
Ano ba?
Nasa iba tayo. Baka may maiwan kang gamit ah.
Meron pa ba? Teka, iganon ko nga to.
Ay, wala yung kakainin ko ah.
Yan. Dito kami sa dalandanan. Yung nakamaning sa ano, Altamonte, napunta ng Woodridge para manguha ng ano, dalandan. Init.
Tara na. Dami hantek. Okay na ako dyan. Dami ko na nakuha. Ayun. Nakyat ko. Nakyat namin. Kailangan mo tibain yung ano, puno. Ang laki ng puno eh. Karet dapat yan. Kami kinakuha. Ayan oh. Ayun oh.
Ay, tinitignan ko itong sa baba kung paki. Uy, dalandan.
For picking natin ay. Puputulin natin ang puno.
Uy, eto pa. Oh, ganun naman talaga manguha ng saging eh.
Kaya nga. Ano?
Puputulin yung puno. Parang meron din dito ah.
Saan na ba yan siyan?
Wala.
Pang-baking na to eh. Para sakop pa naman ito ng lote, no?
Sako pa yan. Lahat ng nakikita mo.
Pag mayari nila.
Pag-aari nila. <laughs> Hindi natin pag-aari.
Nai-ari lang tayo.
Ngayon, yung sombrero ko na nga.
Di ba pwede na to?
Remembrance yan ng ano. Pwede na yan.
Oh? Hanggang baba, malaki to.
Sabi, usapan dalandan lang. Hoy, usapan dalandan lang. Bakit saging na yan? <laughs> Saba na yan.
Diba, diba?
Pwede na ba?
Diba? Para alam mo, pwede na kasi buo na siya eh.
Pwede na yan. Titibain mo sa saging.
Parang yung titibain yun.
Ha?
Tibain.
Ang laki ng ano.
Oh.
Ang laki ng sanga. Yan oh.
Oh.
Mula rito, pupunta doon. Tirahin na natin. Wala naman nakakita sa atin. <laughs>
Tama.
Ha?
Paharang na natin ano.
Ha?
Paharang.
Pag nagalit si Santalo,
Ay, ang sarap naman.
Ha?
kaltas nyo na lang. Magkano ba yun? <laughs>
Kano ba isang piling niya, no?
Sarap magkaroon ng ganitong lupain.
Okay na yan, sir. One time. <laughs> Sir, one time yan ah. Puta, wala ka ano-ano ah.
Wala na ba? Yan lang. Hanap tayo, hanap.
Yan po, may katibayan. <laughs> Oh.
Sa dulo, nakaisang tarsiya pa yun, di na.
Kami akit na.
Ha?
Tara na.
<laughs> Tara na.
Baka meron pa.
Siyan, isa pa siyan. Isa pa. Meron pa yan.
Akin na. Ako gusto mo?
Ha?
Mataga?
Hindi, pinag-iisipan nga namin. Sabi ko, tibain eh. Hindi, wala naman nakakilala eh. Hanap pa kami isa. Isa pa. Para may mauwi tayo. <laughs> Ay, healthy ka ba? Ah.
Oo naman.
<laughs> May buwig pa ba?
May buwig pa?
Ewan ko. Ay, na kay Christian yung ano eh.
Akin na.
Teka, na kay Christian niya yung itak.
Bibili pa tayo, aba.
Siyan!
Be? Una. Saan na yun?
Ah, maliit. Wag maliit.
Maliit yung buwig.
Wag.
Asan ang itak?
Na kay Christian nga.
Dinala niya na?
Ayun pa oh.
Hindi na dala ng itak?
Hindi, inakit mo na. Huwag ka ba, ano? Inakit na nga yung na tiba.
Ang sarap ng gantong lupa eh, no te?
Guys, pupunta ako doon.
Mm.
Ang dami pala doon banda. Ang dami bunga sa mga baba.
Na ano?
Nandalandan.
Nasaan?
Inatakot ako, bumalik ako eh.
Doon. Ayun oh, nakikita ko nga mukhang hitik yon.
Ang dami, guys.
Ayun.
Kaya nga, tatay doon?
Putik.
Ang dami talaga, ilang puno papunta doon, no?
<laughs>
Bumalik ako eh.
Wala, nandun yung dalandan natin.
Mukhang hitik kayo nakikita ko na. Tara, punta natin.
Yun nga, doon nga. Hindi nga ako nag... Tara nga. Ang dami.
Na ako, namumula na ako.
Ika.
Nangunguha kami ng dalandan.
Doon tayo nagpunta.
Ayun, nakikita ko na. Kunin mo yung...
Halika.
Teka. Te, pasabay ng ano, te.
Sobrang dami.
Pasabay. Teka, Neng.
Halika.
Nakikita ko na, ang daming bunga.
Sobrang dami. Doon tayo sa taas nga eh. Doon sa may bahay banda.
Sige, ko. Teka lang, wala pa akong plastic. Namumula na ako. Pagod. Namumundok.
Okay, so.
May sako ka pa ba?
Kita mo yan?
<laughs>
Yung ahente, tingnan mo naman.
Hoy. Asa ka na, hoy?
Ha? Ano? Ano? Tama na?
Gandang hapon po.
Tama na? Uwi na tayo?
Ha? Ha?
Ay!
Anyari sa inyo?
Parang hindi ahente.
Oh, picture mo na.
Ha?
Dito ganito, mapicture
Nga?
Ah, picture.
tayo.
Isang picture dyan.
Oh. Tandaan niyo mga mukhang to. Ito yung nakarami ng ano, ng dalang hita, ng dalandan.
<laughs>
Ayan. Ito pa. Ito pa. Ito pa. At ako.
Ayun ako, no? Sige na.
Game, game.
Isangin ko bag.
Dito.
May papaya pa, tatlong piraso.
Uy!
Ganda oh.
Uy, baka matrace tayo na ano,
Sa baba na.
Oo.
tiniba yung isang ano.
Sa baba na tayo mag-picture.
Tara, tara.
Baba na kayo. Tara.
Diyos ko. Kasi ito, ang tagal-tagal mo sinesenyasan ka na, uwi na tayo.
Hindi. Kasi nag-usap kami ng babaeng kamukha parang si Ma'am Helen. Si Ma'am Helen ng Ventures. O yun sila.
Ina, na ano ko kasi, baka makuha yung, makita yung tiniba.
Ang lupa nila sa baba doon. Kaya nga. Ano yung tiniba? Hindi naman maano yun. Hindi yun kasi nakita nga nila na may pinutol.
Oh.
Kasi meron daw nangunguha doon. Pati yung laman daw wala. Sabi ko, te, dito lang kami yan. Nagpunta lang ako doon. Tinignan ko kanina. Madaming ano, kaya hindi na ako nagtuloy. Kasi sabi ko, baka may may-ari.
Sila. Wala na, nauna na.
Diyos ko. Tapos, siyempre,
Wala na,
Ay, nako.
alam mo ginawa ko, kinikwento ko lang yung matanda para makaalis kayo.
dyan.
What a wonderful experience.
O, di ba? Grabe.
Magnakaw ng dalandan! <laughs> Magnakaw ng dalandan!
Alam mo kung kinuha ko, nagtibag ako, nahuli
Ay, Diyos ko po.
Akin yung dalandan mo, ito plastic.
talaga tayo.
Oo. Buti nga doon tayo sa dalandan
Kinikili ko.
Ha?
Sa dalanda
nag-ano.
Banda? Ay, ang dami din pala.
nagpunta.
Ilan eh.
Siya eh.
Ito, taas ito oh. Oh.
Dapat dito tayo itong view eh, oh.
Ito po ang aming promotor, yung matanda. <laughs> Si Kuya Rudy. <laughs> Siya po yung aming leader ng ano, ng kawatan ng ano, kawatan ng dalandan.
Ay, naku. Ang dalandan. Ay, ako.
Yari kayo, mga naka... Uy, naka-mega pa kami.
Sumunod po ito. Ito, ano, Pet Malu.
Ano single?
Pawis na pawis pa.
Pawis na pawis na kami. Diyos ko, wala kaming damit. Ito talaga si...
Oy, nakarating na ako dun sa ano, sa may bahay.
Double ba kayo lahat?
Tapos ano, Diyos
Hoy.
Ibig sabihin ako lang ay single.
ko.
Hindi ko napansin na yung bahay.
Hindi mo ko nakita.
Hoy, ano?
Ang bahay nandun sa likod nun. Ang dami, be.
Tapos ipapaban na kayo. Sorry kayo, papaban na kayo.
Bababa na yung mga nanguha dalandan.
Alam mo, hindi na ako nagpunta kasi baka mamaya titiradurin ako dun eh.
<laughs>
Ay, ayoko na nga. Uwi na nga ako para hindi na itong boundary. Tapos umakyat ako.
Doon yung magandang view.
Diyos ko, grabe.
Doon banda, yung makikita yung 360.
Doon banda, pwede ka dun, no? Akyat ka dito doon tayo. Pwede doon, no?
Doon, doon sa taas. Sarap.
Sa taas doon, no?
Oh,
O
Black one nga yan eh.
kaliwa, kaliwa dyan, meron din.
yan, no? Doon, no?
Dyan tayo mag-picture. Overlooking dyan eh.
Kakaliwa tayo dyan, oo.
Yan, sa may bago ng bako, pakanan ka. Yung una, kanan.
Ah, dito na yung...
Di ba dapat dito tayo?
O, kakaliwa muna tayo.
Hindi, oo, pababa yan doon, pababa.
Oo, mamaya pa.
Neng, masyado ka na uhaw.
Yeah, kaliwa muna tayo.
Naubos mo yung inumin ko ah.
Uy, hindi ah, wala akong alam dyan. Ayan yung daanan pababa.
Hindi ka uminom dito?
Makaininom yan ng, <laughs> ay ininom yan ng naka.
Wala akong alam dyan.
Kalokohan mo? Ininom mo to?
Ito yung black one. Black one yata ito eh.
Yeah.
Sayang, malamig pa naman.
Dito. Pakanan tayo. Diyan yung overlooking talaga.
Ito yung black one.
Dito, pakanan tayo dito.
Overlook.
Oh, nasi mo to.
Dito yun. Yan.
Simot ba? Meron dito kaya lang hindi malamig.
Yan sa may mangga. Sa akin, wala lang laman.
Ayoko, di malamig.
Ako, hindi muna ako minom eh. Kasi sabi ko, mamaya na ako mag-inom.
Walang yan. Ganado pa kayo ha. Punta pa kayo sa hitik. Ayan na. Dumating na yung may-ari. May karet.
May mga ebidensya pa, oh!
Grabe.
Ikaw,
Kunti na.
May karet.
Tira-tira na lang naman yun.
May karet yung matanda!
Natakot na ako may karet.
Garit na yung matanda na kasi yung lalaki, yung babae, okay lang.
Oh, yung lalaki may karet nga! Ang haba ng karet!
Kaya nga eh, sabi ko.
Saan daw? Tingnan.
Dito.
Na, ayan. Ay, hindi masyado.
Hindi masyado makikita
Doon.
Wala pala eh.
yung view.
Wala, wala.
Wala na, uwi na.
Doon, no?
Wala na, tama na, doon na tayo.
Doon.
Hayaan mo na yan.
Ah, may daanan din pala.
Pwede ka umikot, ayun, oh.
Ikot! May ikutan.
Ay, ayun doon, oh. Pag ganun ka,
O
Huwag na, baka mahirapan.
pagkat pabalik.
yan, ano.
Ayun. Diretso ka na pag ganun. Para hindi ka na magmaniobra.
Ayan, masasaya na po sila kasi nakakuha na sila ng dalandan.
Tingnan mo ang pawis ko.
Ayan, ito po, tumiba ng ano.
Yan po yung
<laughs>
Yan, ang tumiba ng ano,
ebidensya, ayan.
Tumiba ng
pero
May
saging.
pwede naman kami humingi eh.
papaya.
Ito, papaya.
Pero mga hinog na, hinog na.
Kasi pag dinimanda tayo <laughs> kasama kami.
<laughs> Sabi ko, eh, kala po namin, ano, kay Santa Lucia na to, kaya okay na manguha.
Mga tropang tagapanguha ng mga, hindi, boundary pala dun yung ano, yung sa niyog.
Hindi ako <laughs> naniniwala.
Saan pa tayo dadaan?
Oy, hindi na kuya, ito na. Dito tayo.
Eh, may kalsada pa eh.
Hindi, ito na. Ito nga yun yung mataas, oh. Pwede ka doon mag-picture. Ay, yung mataas. Oh, dito na tayo liliko, tapos makakaliwa na tayo doon.
Nyo, mahirap maging driver, kaya sabihan nyo na before liliko.
Yan.
Yun nga si
Liko.
Oh, talaga.
Ate Ern.
Sorry!
Ano, Ate Erna?
Yan. Sarap.
<laughs> Natakot ka sa karet?
Alam mo, oh, ay, hindi ako natakot. Nakipagkwentuhan pa nga ako doon sa likod ng manong.
Ikaw, tinatawag ka na namin kasi baka maano,
Oh.
Makaret na.
Mahal.
baka matunugan na ng tiba yung saging.
<laughs>
Sabi nga daw sa kanya, may tanong.
Dali siya eh. Sumuko ka na.
<laughs>
May tumba na daw yung puno ng saging.
Oo, yung ba na?
Ay, dito, oh, mataas. Oh, ayan, dyan ka dapat.
Eh nakita niya naman, wala namang hawak kami. Buti nga,
Kaya nga inakyat ko kaagad eh.
Buti nga inakit.
magaling ka eh. Inakit mo agad eh.
Kung may itak pa at nakakuha ko, huli ako sa...
Tapos tinanggal ko na kaagad yung itak ko.
Nali, ito kuya, dito, oh.
Ito.
Ayan, dito na tayo.
Ay, ito na.
Ayan, over 360 yung
Yan, dito na lang.
Yan. Oy, manuklay muna kayo.
ano niya. Ayan.
Kaya tinanggal ko na rin kaagad yung
Suklay daw.
Ayan
itak ko eh.
Huwag na magsuklay-suklay.
na, ayan. Hindi, wag na. Kasi